Thank you sa lahat ng naniniwala na sexy ako.
Last Thursday, ginanap ang pictorial ng pelikulang Temptation Island sa G M A seven. Photoshoot pa lang nagseseksihan na ang cast ng pelikula sa pangunguna nina Marian Rivera, Lovi Poe, Solenn Heussaff at Heart Evangelista.
Talagang bago ito sa akin, nahirapan talaga ako magpa-sexy. Habang nagpipictorial, sinasabi ko, ay, ang hirap maging ganito, ah! <laughs>
Hindi ako nagbikini pero may iksi talaga yung mga dresses ko. So medyo, medyo, uh, alam mo, uh, conscious ako ng konti.
Exciting naman kasi I like I like feeling sexy. <laughs>
Maging ang isa sa mga leading men sa pelikula na si Aljur Abrenica, game na game sa sexy pictorial niya.
Pictorial pa lang sexy na eh. So, uh, uh, expect na nila na sa Temptation Island ito, medyo sexy ang mangyayari.
Speaking of sexy, isa si Marian Rivera sa mga frontrunner ng F H M one hundred Sexiest Pinay.
No, nakakatuwa at nakakataba ng puso talaga para mapasali ako dyan bilang hindi naman din ako, alam mo yun, nagko-cover pa dyan at hindi pa rin ako talaga nag-e-expose ng bonggang-bongga. So, thank you sa lahat ng naniniwala na sexy ako.
Wala bang restriction si Dingdong pagdating sa kanyang pagpapasexy?
Kasi si Dong kasi kilala niya ako at alam ko na malaki ang respeto niya sa akin at saka ako din naman sa kanya at alam ko malaki ang tiwala niya sa akin na hindi naman ako gagawa ng bagay na hindi ko talaga kaya.
May parteng naka-wedding gown si Heart sa kanilang pictorial. Kailan naman kaya magkakatotoo ang pagsusuot niya ng sariling wedding gown?
When the time is right, then we have a lot of priorities and um, so siguro it'll wait, but importante is uh, we have a beautiful relationship and we're doing very well.
Mm. And uh, matutuloy na kayo sa Brazil?
Yes, in Jesus' name. After the showing of Temptation Island, eh, exit frame na ako nun for a few weeks.
Football player ang boyfriend ni Heart na si Daniel Matsunaga. Totoo nga bang gusto nitong maglaro sa Team Azkals?
Yes, um, gusto niya maging Azkals and he's very talented. Um, the other day, uh, he had this tie-up with a really, really nice company with sportswear, and they uh, videoed his game, and um, he's doing well. Sana matupad yung pangarap niya. Oh, supportahan ko naman din siya doon.
Kung sina Marian at Heart ay may kanya-kanyang love life, si Solenn naman daw, nakikitang kasama ang actor-commercial model na si Lloyd Zaragoza.
Pero I, all my friends are boys, so don't be shocked if you see a different guy every day. <laughs> Puro kaibigan lang. <laughs>